Ako si Maria Clara de los Santos at madalas ding tawaging Clarita. Ako ang nag-iisang anak ni na Doña Pia Alba at Kapitan Tiago na tinaguriang pinakamagandang bituin at nag-iisang mutya ng San Diego. Ako ay may katangiang mahinhin, maganda, masunurin, mapagmahal, at kilala bilang may kalinisang puri bilang isang babae. Ako'y kilala sa lipunan, hinahangaan ng marami dahil sa taglay ng aking kagandahan at isang simbolo ng tunay na Pilipino. Batid ng lahat na ang pagkakaroon ng aking mga magulang na anak ay isang himala. Kaya naman pilit na ako'y inuugnay kay Padre Damaso sapagkat pinaniniwalaan na ito ang aking ama at naganap ang lahat nang mangumpinsal ang aking ina sa kura. Ngunit sa kabila ng mga sabi-sabing ito, sinikap ng aking ama-amahang si Kapitan Tiago na bigyan ako ng maayos na buhay. Ngunit sadyang hindi maitatanggi ang pagtanggi sa akin ni Padre Damaso at pagturing niya sa akin bilang isang tunay na anak. Ako ang babaeng sinisinta ng maginoong si Crisostomo Ibarra na siya ring aking kababata. Babalik si Ibarra sa Pilipinas? Diyos ko, kailangan ko magpaganda. Hay, kay tagal ko na siyang di nakita noong bata pa kami. Oh, Crisostomo, nag-aalala ako para sa iyo, mahal. Ang sama sa pakiramdam na malaman na ganito ang nangyari sa iyo. Wala naman ako magawa para makatulong. Akala kong maayos at mabuti na ang lahat. Akala ko makakapiling na kita muli. Ngunit papakasalan ko si Linares. Sino naman ang nagsabing nais ko siyang pakasalan? Si Crisostomo lamang ang sinisigaw ng aking puso. Hindi ako magpapakasal sa sinuman, kundi sa kanya. Si Crisostomo lamang ang aking mamahalin. Gulong-gulo ang aking mundo, Crisostomo. Aking mahal. Maintindihan mo sana na ang dahilan ko sa pakikipag-isang dibdib kay Linares ay para sa iyong ikabubuti at bilang paggalang sa aking ina.
Kinabukasan ay nabasa ko sa dyaryo. Patay na si Crisostomo. Hindi ito maaari. Hindi ito maaari. Kagabi lamang ay nakita at nakausap ko siya. Ngayon malalaman kong patay na siya at iiwan akong mag-isa. Ngayon ay wala na si Crisostomo. Ay wala na ring saysay ang aking buhay. Ako'y isang simbolo ng dalagang Pilipina at ipinapahiwatig ko sa inyo ng isang tunay na pagmamahal ay handang magsakripisyo para sa kanyang minamahal. Ang isang tunay na Pilipina ay handang manindigan at siya'y handang ipaglaban ang kanyang tunay na nararamdaman. Ako po si Maria Clara, tunay na anak ni Padre Damaso.